Pagkain para palakasin ang immune system. Mga mahalagang nutrisyon sa pagpapalakas ng katawan laban sa sakit. Ang malusog na immune system ay isang mahalagang bahagi ng pagpapanatili ng ating kalusugan. Ang ating katawan ay likas na may kakayahang labanan ang mga mikrobyo at iba pang mga sanhi ng sakit. Ngunit maaari nating bigyan ito ng dagdag na lakas sa pamamagitan ng tamang nutrisyon. Ating pag-uusapan ang iba't ibang pagkain na makakatulong na mapalakas ang ating immune system. Una, bitamina C. Ang vitamin C ay kilala bilang isa sa pinakamahalagang bitamina na tumutulong sa pagpapalakas ng immune system. Ito ay taglay ng mga citrus fruits tulad ng oranges, lemons at mga kamatis. Ang vitamin C ay tumutulong sa pagtaas ng antas ng puting mga selula at antibody, na ang mga ito ay may mahalagang papel sa paglaban sa impeksyon. Pangalawa, bitamina A. Ang vitamin A ay mahalaga para sa mabuting kalusugan ng balat at mukha. At nakakatulong din ito sa pagpapalakas ng immune system. Makukuha ito sa mga gulay tulad ng carrots, squash at kamote. Ang vitamin A ay tumutulong sa pagpapalakas ng immune cells, kabilang na ang mga T cells at B cells na nagtatrabaho sa pagtukoy at paglusob ng mga mikrobyo. Pangatlo, bitamina E. Ang vitamin E ay isang antioxidant na matatagpuan sa mga hilaw na buto, nuts at mga butil. Ito ay nagbibigay ng proteksyon sa mga cells laban sa mga pinsala na dulot ng mga free radicals. Sa pamamagitan nito, napapalakas ang immune system at mas nagiging epektibo sa paglaban sa mga sakit. Pang-apat, zinc. Ang zinc ay isang mineral na hindi dapat baliwalain dahil sa kanyang mahalagang papel sa pagpapalakas ng immune system. Makukuha ito sa mga karne, isda, mani at gatas. Ang zinc ay kailangan upang mapanatili ang normal na pag-andar ng immune cells at makatutulong sa paggawa ng mga antibodies. Panglima, iron. Ang iron ay kritikal para sa pagbuo ng mga red blood cells na nagdadala ng oxygen sa buong katawan. Kapag may kakulangan sa iron, maaaring magdulot ito ng pagkaantok at pagkahina ng immune system. Mga pagkain tulad ng spinach, beans at lean meat ay mayaman sa iron. Pang-anim, probiotics. Ang probiotics ay mga good bacteria na mahalaga sa pagpapanatili ng balanse sa gut flora. Kapag ang ating gastrointestinal system ay malusog, mas marami tayong nakukuhang nutrients mula sa pagkain na nagpapalakas sa immune system. Mabubusog tayo ng probiotics sa yogurt, kimchi at iba pang fermented na pagkain.
Pangpito, omega three fatty acids. Ang mga omega three fatty acids ay matatagpuan sa mga isda tulad ng salmon, sardinas at tuna, pati na rin sa flax seeds at chia seeds. Ito ay may anti-inflammatory properties na makakatulong sa pagpapanatili ng immune system sa optimal na kondisyon. Pangwalo, selenium. Ang selenium ay isa pang mineral na may malaking kontribusyon sa pagpapalakas ng immune system. Makikita ito sa mga nuts, seeds at karne. Ang selenium ay tumutulong sa pagbuo ng mga enzymes na sumasalakay sa mga foreign substance na maaaring magdulot ng sakit. Pangsyam, asparagus. Ang asparagus ay mayaman sa prebiotics na tumutulong sa pagpapalakas ng gut health. Kapag ang ating tiyan ay malusog, mas marami tayong nakukuha na mahalagang nutrients na kailangan ng ating immune system. Pangsampu, berries. Ang mga berries tulad ng blueberries, strawberries at raspberries ay puno ng antioxidants na nagbibigay ng proteksyon sa ating mga cells laban sa mga free radicals. Dagdag pa rito, ang mga berries ay mayaman sa vitamin C na gaya ng nabanggit na ay nagpapalakas din ng immune system. Ang mga nabanggit na pagkain ay ilan lamang sa mga maraming pagpipilian na makakatulong sa pagpapalakas ng immune system. Ang tamang nutrisyon, kapag naging bahagi ng pang-araw-araw nating kinakain, ay magiging pundasyon upang panatili natin ang ating kalusugan at labanan ang mga mikrobyo at sakit na maaaring dumating sa ating daan. Ingatan ang iyong katawan at palakasin ang iyong immune system sa pamamagitan ng pagkain ng mga masusustansyang pagkain.